Okay, tabingi. Laki ng tabingi ng rear fender. Ayan o. Yan, tabingi o. So, uh, dagdag tayo washer sa may kaliwa. Okay. So, ito yung mga kailangan natin, oh. Ito. Tanggalin. Tapos ito. Tapos, ito. Oh, kailangan natin ng Phillips screw. Tatlo. Para matanggal to yung mudguard. Okay. So, kailangan natin ito. Phillips screw. Okay. So, okay. So, natanggal na. Okay. So, yan yung mudguard. Tapos, yung apat na bolt. Ito. Yan. So, babaklasin natin. So, dito tayo magdadagdag, no? Dito sa kaliwa. So, G's. G's to G's. Okay, G's. So, naluwagan ko na to. Yan, basta ito, apat na to. Tanggalin. No? Ito, tanggalin ko muna. Okay, so natanggal ko ng isa pa lang. Okay.
Okay. So, tanggal na. Tanggal na. Ayan. So, dito tayo mag dadagdag ng washer kasi dito yung tabingi eh. Gumaganon siya eh. So, dapat ma-align natin sa gitna, no? So, dagdag tayo. Siguro, isang washer lang. Oh, depende kasi sa tabingi ng ano nyo, ng rear fender, kung ilan idadagdag nyo na washer. So, try natin tig isa-isa. So, dalawang washer to, isa, isa dito. No, para pantay. Okay. Ayan. So, ayan. Nilagyan ko ng washer, oh. Tig isa. Pati dito. Wala akong mahanap na washer eh. So, yung isa malaki. Pero pantay, malaki naman sa dito eh. Hindi naman siya babangga. Ayan. Okay. So, kapit natin. So, ito yung ano, ito yung bolt niya. Uh, okay, dito muna tayo. So, ayusin ko muna. Isang kamay lang kasi yung gamit ko. So, ayun. Oh, higpitan na natin yung dalawa. Kabila. Oh. Ay. So, kabila naman, no? Dito. Okay. So, nilagay ko ng bolt sa kabila, no? So, higpitan na natin. Sana pumantay na. Tig isang washer lang kasi nilagay ko. Okay. Lapit na.
Okay, done. So, naigpitan na natin. Okay, tingnan natin alignment kung sakto na. Yun. Okay. Nakuha din. So, gumitna na. Okay, washer lang katapat. Tingnan natin alignment. Yan, alignment. Mula dito. Ayun. So, align na. No? Okay. So, yun lang, no? Yun lang pala yung ano. Yun lang ang solusyon. Washer lang. Okay. So, salamat sa panonood.